Hello ka-O F W! Today pag-uusapan natin yung mga kakaibang gawain dito sa bansang Israel. Ako po kasi ay unang abroad ko dito sa bansang Israel. So talagang nanibago talaga ako. Siyempre bagong bayan, bagong kultura, and bagong mga tao. Na, may mga nakikita ako na i-experience ako dito sa bansang Israel na hindi ko nakikita sa bansang Pilipinas. So unang-una yan yung Shabbat. Sabi ko nga, dito sa Shabbat, maraming bawal. Sarado yung mga malls. Walang bus, walang tren. So, may mga private transpo naman like taxi or shirut. Uh, mga minivan yon, shirut ang tawag. At may mga nakabukas din na tindahan pero mga Arab yung mga nagtitinda doon. Pangalawa dyan, yung transportation. Bawal pumara. Sa mga buses kasi, bawat bus kasi is may number yan. Halimbawa, yung bus is five six seven. So yan, may designated na station na sa daan kung saan siya hihinto. Uh, dapat yung station na yon may nakalagay na five six seven. Yun, doon sila humihinto. Halimbawa, kung pupunta ka ng Tel Aviv, yung bus na five six seven ang uh, sasakyan mo dapat. So, dapat nandoon ka doon sa station na may five six seven. And yung bus na yan ay is may time, may oras yan kung anong oras darating. Kung halimbawa, one P M ka, dapat pumunta ng Tel Aviv. Before one P M, dapat nasa station ka na. And usually, yung mga bus na yan is on time. Kung na-late man lang yan, mga five minutes, ganyan. May mga aberya. Pero madalas on time yung bus. At ngayon, kapag hindi mo nadatnan yung bus at nalampasan mo yung oras niya, maghihintay ka pa ng thirty minutes bago darating yung susunod na bus. And then sa ano naman, sa pagbaba, dapat, uh, sabi ko nga may designated station yan. So kung saan station ka dapat bumaba, uh, before that, um, da, pindutin mo na yung stop dun sa bus na yon para alam na ng driver na may bababa dun sa next station. Dito tayo sa pangatlo, transportation pa rin tayo. Yung tren and bus, hindi na sila nag-accept ng cash. So may ginagamit kami dito na card. Ang tawag is Rav Kav. Niloloadan namin yan ng pera, syempre. May mga store naman na accept, na nag-a-accept or uh, allowed silang mag-load ng mga card. Yun yung ginagamit namin para sa mga pagsasakay kami ng bus. Itatap namin sa mga machine. Yung mga bus kasi may mga pintuan yan sa likod. So pwede kang umak- uh, sumakay doon at may machine doon. Ikaw mismo ang mag-tatap uh, doon sa machine na yon. And then may mga Pilipino na nagwa one two three dito.
Pero mag-ingat lang kasi may mga checker. Hindi mo alam sa susunod na station, eh sasakay pala yung check, yung checker. One by one yan. Ba, uh, chine-check ng checker kung talagang nagbayad ka. Uh, kapag nakita nilang hindi ka nagbayad, magmumulta ka ng one hundred shekel. So yung pamasahe mo, instead na nine shekel lang or twelve shekel, magiging one hundred shekel pa, diba? Eh di lalong malaking aberya. Yun, kaya bawal na bawal yung mag one, two, three. <laughs> And then, dito tayo sa pang-apat, sa mga restaurant naman nila. Uh, dito, kapag pumasok ka sa restaurant at nag-order ka, unang ibibigay nila sa'yo yung mga salad. Salat ang tawag nila dito. Marami, maraming klaseng salad. May gawa sa um, carrots, cabbage, yan, sa cucumber, kamatis, yan. Pero masasarap yung mga salad. And unlimited yung pita nila, pita bread. Pwede kang mag-ask every time. Kaya pag uh, sinerve na nila yung uh, in-order mo na main dish, busog ka na dahil dun sa salad na yun. Pwede mo na lang, i-sharon mo na lang yung in-order mo. Pwede yun. Tapos dito pa rin tayo sa panglima. Dito pa rin tayo sa restaurant. Uh, lalo na sa mga fast food like McDonald's, um, sa mga pizza parlor, sa mga, basta sa mga chicken uh, broaster, yan, parang Jollibee yan. Uh, dito, lilinisin mo yung pinagkainan mo. Uh, may mga garbage bin yan sa loob ng restaurant. So, ikaw mismo ang magtatapon ng pinagkainan mo. Yun. Ba, hindi uso dito yung tagalinis. Dito tayo sa pang-anim. Yung tsinelas o sapatos nila, labas-pasok sa bahay. So, after mong maglinis, meron dumi na naman. <laughs> Kaya dito sa amo ko, dito sa kasalukuyan, nagtaka siya kasi yung tsinelas ko sa panglabas, iba yun sa pambahay ko. So, sabi niya, bakit uh, iba yung tsinelas mo? Sabi ko, kasi ma- magpapasok ako ng dumi kapag yung tsinelas ko ay iisa lang, di ba? Sabi niya, oh, good idea, sabi niya sa akin. Sabi ko, sa Pilipinas, ganyan kami. Kahit nga bisita is mag, uh, mag-a-ask pa yan ng permission kung pwede niyang ipasok yung tsinelas or sapatos niya sa bahay, di ba? So yun, uh, dito na tayo sa pangpito, yung mga appliances nila. Hindi mo um, binubunot. Di ba sa atin binubunot natin yung mga appliances natin kapag hindi natin ginagamit, like yung T V, ganyan. Hindi namin binubunot yan. Actually, um, nung kasagsagan ng giyera, nung bago yung war, umalis kami dito sa bahay kasi wala kaming um, bomb shelter.
So, uh, nag-rent kami ng bahay dun sa bandang north na may bomb shelter. Um, ano kami doon? Two weeks na walang tao dito. So, hindi namin binunot lahat ng mga kung ano yung nakasaksak sa socket or pinatay yung main switch ng aming kuryente. Hindi namin ginawa yon. Yun. Hindi, hindi sila takot masunog. <laughs> No, joke lang. Siguro yung ano nila dito, yung kuryente nila dito is napakaganda ng ano, um, flow ng kuryente nila. So, uh, hindi sila prone sa sunog. Dito tayo sa pangwalo. Tinidor ang ginagamit nila sa pangkain. Um, di ba sa atin yung magpartner is kutsara at tinidor? Dito hindi. Ang magpartner is tinidor at yung knife, uh, kutsilyo. Ginagamit nila yung kutsara sa soup, sa sabaw, yan. Kaya kung kakain ka ng kanin, kutsa, uh, tinidor yung gagamitin mo ka pangkain. Uh, yun, um, pero masasanay ka rin. Masasanay ka rin. Katulad din ng ibang bansa, di ba, chopstick yung ginagamit. Nasasanay lang, nasasanay na silang gumamit ng chopstick. Dito tayo sa pangsyam. Uh, ginagamit ng mga Israeli is card only. Hindi sila gumagamit ng cash. Um, pag pumupunta sila sa canyon, sa mga malls, sa mga restaurant, sa mga groceries, yan. Kahit nga maliit na vegetable store yan, may mga machines sila na pang swipe ng card. Uh, kasi nga dito, card lang talaga yung ginagamit. Itong alaga ko, nagwi-withdraw lang ng niyang cash kapag binabayaran ako, kapag magsasahod ako. Yun, dun lang sila nagkakaroon ng cash. Dito tayo sa pangsampo, yung pinakalas. Ang tawagan lang nila ay yung first name. Hindi sila marunong tumawag ng tita, tito, ate, kuya. Uh, alam ko naman na maraming bansa na ganito yung kultura. Pero syempre para sa ating mga Pilipino parang walang modo, di ba? Halimbawa na lang, tawagan mo yung biyenan mo. Um, example ko na lang yung pangalan ng biyenan ko. Rusing ang pangalan niya. Sumalangit nawa ang kanyang kaluluwa. Uh, halimbawa sa Hebrew, tinawag mo siya ng Rusing boy. Sa English, Rusing come here. So kapag tinagalog mo, Rusing, halika nga dito. Di ba, <laughs> napakawalang modo. Walang galang talaga. Baka sabihin pa ng biyenan ko eh, ibalik ko nga to sa uh, mga magulang niya. Napakawalang modong manugang naman ito. <laughs> Ganon. Pero actually, yung mga amo ko dito is tinatawag ko lang sila sa kanilang first name din. Ang tawag ko sa kanila is Kana and Ziv lang. Yun lang ang tawagan ko sa kanila.
Yun, um, sana may natutunan kayo about sa Israel, sa mga Israeli. Kung nagustuhan niyo po ang aking video, paki-like po ito and subscribe po sa aking channel. Maraming salamat and God bless.